Bea Alonzo may bagong boyfriend na raw, ayon kay Ogie Diaz. Ito ang isa sa topic ng Showbiz Update vlog ni na Ogie Diaz, Mama Loi kasama si Tita Jegs na ibinandera ngayong gabi, June thirteen, sa YouTube channel nila. Sinimulan muna sa blind item ni Ogie kung totoong may bagong boyfriend ang aktres na hindi na nakipagbalikan sa ex-boyfriend niya. Bungad ni Ogie, nakarating lang naman sa akin, kaya itatanong na rin natin dito. Una, hindi na talaga sila nagkabalikan ng ex-fiance niya, that's confirmed. Sabi ng source ko ay hindi na talaga sila nagkabalikan, kasi may bago na, may bago na raw boyfriend ang aktres. Ayaw ng pangalanan sana ni Ogie ang blind item niya, pero hindi siya pinakawalan ni na Mama Loi at Tita Jegs na kailangang pangalanan nito kung sino ang aktres na tinukoy. Natatawa naman si Ogie, kaya itinuloy na niya ang tanong, how true na may bago na raw boyfriend itong si Bea Alonzo? Biglang nanahimik naman ang dalawang co-hosts ng talent manager at content creator habang pinakita sa video si Bea. Oh, hindi kayo makasagot no? Bakit hindi kayo makapagsalita ngayon? Tanong ni Ogie, kina Mama Loi at Tita Jegs. Mahinang sabi ni Mama Loi, hindi pa nga tapos yung isang issue, sabay pakita kay Bea na nanunumpa sa finil nitong kaso laban sa sa kanila. Gayon din sabi ni Tita Jegs, hayan ka na naman. Hindi pa nga tayo nakakaraos eh. Bumunghalit na tawa si Ogie, kaya natawa na rin ang dalawang kasama. Kaya nga tinatapos ko na, pandidilat ni Ogie, kina Mama Loi at Tita Jegs, sabi ko, and with that, i, pilit kayo ng pilit say ni Ogie. Sabi naman ni Mama Loi, namumula ako oh. Oy, wala namang libelous dun, ha, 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 tumatawang sagot ni Ogie na ikinatawa rin ng dalawa. Walang libelous dun, that's good news darling. Ibig sabihin naka-move on na si Bea, kasi mayroon na siyang bagong boyfriend eh. Hindi nga natin nabalitaan yung kasagsagan ng panliligaw eh. Ang nakarating lang sa akin ay mayroon na siyang bagong boyfriend, paliwanag ni Ogie. Tanong naman ni Tita Jegs kung nasunod ba ang three-month rule. I think so, kasi February, sabay bilang February, March, April, May, E, June na ngayon, kaya nasunod naman, wika ni Ogie. Patuloy niya, kung totoo man ha. Kasi, kailangan pa nating marinig ang panig ni Bea kung totoo ito. Ngayon kung totoo ito, we are so happy for Bea Alonzo despite the fact na mayroon tayong issue hiwalay yon, demanda. Ito magandang balita, di ba? Lalo na ngayon ay okay na si Dominic at si Bea Alonzo at sila ay magkaibigan na lamang, kwento ni Ogie.
Tinanong ni Mama Loi kung artista ang bagong boyfriend ni Bea. Hindi raw. Parang Pinoy and half foreigner, panay naman ang oh ng dalawa. Oh, di ba panay oh lang kayo, wala na kayong nasabi na nunuksong sabi ni Ogie. Para walang issue na, sambit ni Mama Loi. Pahabol pa ng host, uy, malalaman natin kay Bea ang kumpirmasyon o denial dito. Yan ang hintayin natin.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!